Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Mga Sigawan sa Resort. Nag-uumpisa ang kwento natin kay Abby. Isa siyang journalist na nautusang magsulat at i-feature sa kanilang magazine ang mga magaganda, ngunit hindi pa masyadong sikat na lugar sa Pilipinas. Masama ang loob niya sa utos na ito dahil ang kanyang karibal sa trabaho na si Emma ang nautusan namang mag-feature sa mga pinakasikat na tourist spot sa Pilipinas. Bukod pa sa mas mataas rin ang sahod at posisyon ni Emma kaysa sa kanya, kahit sabay lang silang nakapasok sa trabaho. Kaya naman tuwing may pagkakataon para makaganti, ay chinichismis ni Abby si Emma sa kanyang mga kasamahan. Sinasabi niyang hindi naman dahil sa magaling si Emma kaya na-promote. Na-promote lang daw dahil sa kalaguyo ito ng kanilang boss. Pero dahil ito lang ang trabaho ni Abby at kahit galit at mainit ang ulo niya, ay wala siyang magawa kundi sundin ang utos ng kanyang boss. Ako sa liblib na lugar, si Emma sa Boracay at El Nido. Wow, napakapatas talaga. Halatang paborito ni boss. Sabi ni Abby habang sakay ng van papuntang Isabela malapit sa Sierra Madre. Nakatulog si Abby sa biyahe at gabi na nang gisingin siya ng driver ng van. Nasiraan kasi ang sasakyan nila. Hindi maintindihan ng driver kung bakit sila nasiraan. Sinigurado naman niyang maayos ang kondisyon ng van. Mabuti na lang may malapit na baryo. Sinabihan ng driver si Abby na doon na lang sila magpaumaga dahil hindi kayang ayusin ng driver ang van. Hahanap na lang daw ang driver ng mekaniko sa loob ng baryo. Galit si Abby dahil baka maliit ang paggawa niya ng trabaho. Mabigat ang mga paa niya habang naglalakad papunta sa baryo. Sa sobrang inis at galit niya ay parang isa na lang ang kanyang kilay dahil halos magkadikit na ito. Pagkarating sa baryo ay agad nagtanong ng matutuluyan si Abby. Itinuro siya ng mga tao sa isang maganda at malaking hotel. Moderno ang itsura ng hotel. Hindi bagay sa baryong ang mga bahay ay parang panahon pa ng Kastila ang mga disenyo. Malawak ang parking lot ng hotel at maraming kotseng nakaparada. At rinig na rinig ang mga sigawan ng mga taong ang akala mo ay nasa resort.
Napansin yun ni Abby. Habang naglalakad papasok sa hotel, ay naisip niya kung may malapit bang tourist spot dito. Dahil sa pagkakaalam niya ay walang ganong sikat na lugar sa parte ng bayan na yon. Natigil lang ang pag-iisip niya dahil sa isang malakas na boses. Ma'am, welcome to Paraiso Hotel, bati ng receptionist. Nasa loob na pala si Abby ng hotel at nasa tapat na niya ang receptionist. Tinanong ni Abby kung meron pa bang kwartong pwedeng tuluyan kahit isang gabi lang. Nakangiting sumagot ang receptionist na siyempre po kahit ilang araw pa. Pero wala sa mood makipagbiruan si Abby. Kaya masungit niyang binayaran ang receptionist, sabay kuha sa susing inabot nito. Room five one three, fifth floor. Sa dulo ang kwarto ni Abby. Madali siyang nakatulog dahil komportable ang kama at sakto lang ang lamig sa kwarto. Pero ilang minuto pa lang siyang nakakaidlip ay biglang nagring ang kanyang cellphone. Hindi na talaga matapos ang bad trip sa araw na to, sabi ni Abby habang kinukuha ang cellphone na nakapatong sa maliit na lamesang may magandang lampshade. Ma'am, nakahanap na po ako ng mekaniko malapit sa hotel. Meron din palang resort dito sa likod ng hotel, ma'am. Ang daming tao. Dito muna ako tatambay habang ginagawa yung van, kwento ng driver. Kuya, wala akong pakialam kahit sa impyerno ka pa tumambay. Basta ayusin mo yung van. Galit na sagot ni Abby, sabay putol ng tawag. Alas dose ng gabi. thirty minutes makalipas ang tawag ng driver. Muling nagising si Abby sa malakas na hiyawan sa katabing resort. Walang hiyang buhay to. Wala na nga kwenta ang trabaho. Di ka pa makatulog. Sigaw ni Abby sa kwarto. Ngunit biglang may naisip na ideya si Abby. Madami ang tao sa resort at liblib ang lugar, kaya pwede niyang i-feature ito sa magazine. Dali-dali niyang kinuha ang kanyang kamera at nagpunta sa resort. Malayo pa lang ay rinig na ang mga hiyawan ng mga tao. Wala naman yon sa loob ni Abby dahil normal lang ito sa mga resort. Ngunit walang tao sa entrance ng resort. Wala kahit ang bantay. Naisip ni Abby na libre siguro ang resort at baka sa mga pagkain at amenities bumabawi ang resort. Ngunit walang katao-tao sa loob malapit sa pasukan ng resort. Kaya lumakad pa siya papasok sa resort kung saan nanggagaling ang mga sigawan.
Nakarating siya sa gitna ng resort. Doon ay may isang malaking building na may kulay pula at malaking gate. Hindi kita ang loob ng gate, kaya naman itinulak ni Abby ang gate para buksan ito. Maingay na bumukas ang gate na parang walang langis ang mga bisagra nito. Pero nagulat at natulala si Abby pagpasok.